Hello mga katimpuyog! Eto na po tayo, mag-receive po tayo ng ating order na ulam. Ito po ay order natin na laing dinuguan. Ayan, nakakatakam. At meron din pala tayong balut. O, ayan o. Ayan, binigay na ni Kuya. Thank you po, Kuyang Rider. Eto na po tayo at di na pong bubuksan ating mga in-order. At ito po yung ating in-order na laing. Ayan. At ito rin po ay ang dinuguan. Makikita po natin dyan na mamantikantik, mamanti-mantika at masabaw-sabaw. Yan po ay parang lutong Tagalog pag ganyan. Kasi pag Ilocano, as in talaga na dry na dry, tuyot na tuyot sana. Pero okay na yan. At least makatikim tayo ng pagkain Pinoy, lalo na ang dinuguan na matagal natin gustong tikman, gusto nating maulam. Ayan po, mamanti-mantika, may sili pa, dinuguang baboy. At ang pinaka the best po dito talaga ay ang balot. Yan po talaga ang aking special order na balot. Sayang nga lang at maliit pa yung sisiw niya kasi sixteen days pa lang. O, ayan po, dinuguan na baboy at ginitaang laing. At yun yung balot. O, ayan, yan, yan. Kakain na tayo guys. Halina po kayo mga katimpuyog. Samahan nyo ako sa pagkain. Hindi po natin yan minsanan uulamin dahil marami-rami po. Alam nyo naman, mataba-taba na ako. Hindi naman po masyad, hindi naman po pwede na ubusin natin ng minsanan yan. Yan ay pang-ulam ko na ng ilang araw yan. O, ang sarap. Ayan, o, sarap-sarap. Masarap siya guys. As in talaga. Nakakatakam talaga. O, yung gustong-gusto mo yung lasa niya talaga. Salamat sa pulutan ni Kabayan. Lalagay ko po dito yung description niya kung paano po tayo mag-order ng pagkain Pinoy, ulam Pinoy, lutong bahay, lutong kusina.
Ayan mga katimbuyog, na, napadalawang plato naman ako dyan. Ayan, oh, ubos ko na solve, na solve talaga. Ang sarap. Eh, sira na naman ang diet ng inyong kailukana. At uh, akala nyo tapos pa ako yan? Hindi, hindi pa ako tapos kumain dyan kasi meron pa tayong panghimagas. At yan ay ang ating balot. Yes, ang panghimagas natin ay ang balot. Ala, samahan nyo ako na ano, samahan nyo akong kumain ng balot. Ma- sigurado, paniguradong matatakam kayo dito. Ako kasi, pag kumakain ako ng balot, gusto ko yung ano, yung mabalahibo, yung malaki na yung sisiw, as in talagang walang puti na, yung bang, yung bang tumutunog-tunog pag uh, kinakain mo, yung ano, yung para buto-buto ng sisiw, ah, yummy. Tapos may sawsawang suka at sili, yun ang trip na trip kong kainin pag sa balot. Pero syempre, eh, wala naman dito sa Dubai yun. At uh, ilan lang ang may gusto ng ganito. Ito na lang ang ating kainin, balot na sixteen days. Pero solve na solve ka naman. Ah, masarap talaga ako. Sino dyan ang kumakain ng mga balot dyan? Ayan, o, tara na. Di ba ang sarap kumain? Paano ba kumain ng balot? O, diba? Pinoy na Pinoy ka pag marunong ka o mahilig kang kumain ng balot. O, yan guys, ang sarap. O, di ba? Yummy. Sarap na sarap ako dyan. Parang nag, uh, ano pa na, ano, na magbukas. Yung binubuksan mo pa lang pero takam na takam ka na. Mm, yan, sige. Sipsipin mo ang ano niya, ang katas niya, ang sabaw. Sipsipin mo. Ayan na yun, oh, nagpapakita na ang sisiw. O, lagay natin sa suka na may sili na may asin. O, ayan, kain na. Kain tayo. Ang sarap kaya. Ayan guys, yan yung sisiw niya. Sarap. Kasi yung hindi ko pa nakakain niya pero sabi ko masarap na kasi as in talaga takam-takam na ako. Sarap na sarap na ako. Yung naglalaway ka talaga. Ay, yan, sarap talaga guys.
Ayun. Salamat sa ating kabayan na ma-approachable siya sa mga customer niya. At salamat din po. And sana marami pa po kayong mapagbentahan o marami kayong maging customer. At uh, sa lahat po ng mga gustong umorder, order na po tayo dito sa Kaba, Pulutan ni Kabayan U A E. Ilalagay ko po dito sa uh, box kung paano tayo mag-o-order o saan natin pwede sila kontakin para kung gusto nyong umorder ay o-order po tayo. Maraming maraming salamat and God bless. Samahan niyo po ako sa susunod kong video. God bless!